Alam mo, pangarap ko lang to dati.
Ano yun? <laughs>
Na, alam mo yung makarating na Australia. Tagal, tagal kong pangarap to eh. Pero totoo pala na pag ano yung gusto mo, gumawa ka ng paraan, magagawa mo, magkakatotoo.
Ganda ba? Ano kaya ito bing nasa gitna?
Hindi ko lang alam. Tapos, uh,
Daming puno. Abi, ang ganda dyan, oh.
nangarap ako na dalhin ka rito, mga bata. Nandito ka na, di ba? So ngayon, ang susunod natin gagawin, makarating yung mga bata. Di ba? Ganun lang ang buhay, marami nagsasabi, hindi mo raw kaya. Nandito ka na eh. Ikaw ha? <laughs> Kala mo, ikaw lang marunong ha, at may alam ha? Kang ganyan. <laughs> Huwag mong huhusgahan yung kapwa mo, hindi mo naman kilala.
Be, ang ganda ng mga ano.
Tingnan mo yan, kung gaano kaganda yan, no?
Ganda ng ano niya.
Na pinapangarap namin na
Ganda.
magandang lugar, mamuhay. Ito na yon. Tingnan mo yung mga pine tree. Bibigyan ko, ikutan mo nga ba yung pine tree kung gaano kaganda ba yan eh.
Ganda eh.
Yan. Apakaganda. Di ba? So pag nangarap ka, gawan mo ng aksyon, nangyayari. Kaya nandito tayo, di ba? Kaya lang. Lakad tayo. Gandang lugar, ano?
Ganda ng ano, baby, oh.
Ano yan, lagoon yan. Mayroon dyan din malaking, ano, malaking, ah, hindi lang yung ahas, yung isda.
Siguro may daming ahas dyan eh. Oh?
Mayroon dyan yung,
Kaya ang ganda doon, be, sa gitna.
punta na tayo.
Alam na ano.
Magnanay.
Oh, nagbabanding silang dalawa. Pag dito na si Buboy eh. Ganyan kalaki.
Oo.
Ah.
Pero kailangan bago magsalita si Buboy, nandito na si Buboy.
Yes.
Para, alam mo yung kultura din na siya mag-a-adjust o lumalaki.
Mm-mm.
Yung mga bata, ang dalawa. Mm, dito kami sa, lusot tayo dito sa may gitna na to. Okay, dito tayo. Gusto mo dito?
Saan? Sige. Sa gitna.
Madilim na kasi. May tubig to rito, rito. Buti ka pa, maganda yung cellphone mo. <laughs> Sa konsensya.
<laughs> Ikaw, nag, ikaw nagbili eh.
Okay, okay lang pa rito. Pagka medyo nakaluwag-luwag tayo, bili tayo ng ano. Ano bagong Ito yung huling video ko na dinownload ko.
Be.
Ganda, sarap buhay.